Hello, Bubblies! Narito na ang ating latest update tungkol mismo kay DONNY Pangilinan at Belle Mariano. Dahil nga din daw sa isang litrato na may suot na itong si Belle ng isang singsing na kung saan talaga ay nahimlay na ang maraming Bubblies dahil dito. Posible nga bang binigyan na ng promise ring ni DONNY Pangilinan si Belle na ngayon nga ay nagtitrending na? Narito nga ang litrato ni Belle Mariano na usap-usapan ngayon. Ito ang litratong kuha sa Acer Concert nung isang gabi, kung saan si DONNY Pangilinan pa nga ang naging personal photographer dito. Agaw atensyon nga rin ang singsing na suot ni Belle Mariano sa nasabing event. Sinasabi nga rin nila na para bang may naganap na pagbibigay ng promise ring sa gabing iyon. At ito nga ang komento. If ever nga talagang totoo ang lahat, ay talagang team panatag na nga ang mga bula dahil dito. At talaga nga namang umaasa na sila sa endgame. Umaani na nga agad ito ng samot-saring komento sa social media at ngayon ay nagtitrending na. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay DONNY Pangilinan at Belle Mariano sa mga susunod na araw.